Matutong magpasalamat, maliit man o malaki ang bagay na ibinigay sa atin. Masaya mag-share na blessing sa ibang tao. Yung kahit gaano kaliit pa yan, like sapatos, damit, at iba pang gamit. Lalo na kapag yung binigyan mo, eh marunong mag-appreciate at magpasalamat. Nakakadismaya lang kapag nagbigay ka na, nakulangan pa sila. Tapos iko-comment pa, "Bakit ito lang?" Tapos ihirit pa, "Dagdagan mo yan, ayoko yan. Palitan mo yan." Bakit ganon? Yung hindi mo naman obligasyon sana na bigyan sila, pero dahil gusto mo rin na magkaroon sila ng ganon, eh, nagbigay ka. Tapos may maririnig ka pang komento na ganon. May iba nagsasabi, "Pinera mo na lang sana." Hello, yung nagbigay ka na, reklamador pa sila. Nakakapangit i-entertain yung mga feeling blessed na mga tao. Yung hindi naman sila tumulong sa'yo, pero may gana pang magreklamo. Tapos kapag hindi mo pinagbigyan hiling nila, ikaw pa itsichismis na masama. Keso ikaw madamot, ikaw di marunong tumulong, aba-aba, mali na yata. Kaya hindi kayo binibless ni Lord. Imbis na tulungan niyo ang sarili niyo kung paano umunlad, nagagawa niyo pang manira ng kapwa na hindi niyo nakikita napapakinabangan niyo pa sa kasalukuyan. Be kind, be respectful, be gentle. Tulungan niyo sarili niyo at hindi lang puro asa sa ibang tao. May kanya-kanya tayong responsibilidad sa buhay. Matuto tayong magpasalamat gaano man kalaki o kaliit ang ibinibigay na tulong para sa atin para mas lalo tayong i-bless ni Lord. Real talk yan.